Hello po. Hi, Ma'am Marmita Mitra.
Nanabaw na ako kakamatcha.
Tanggal niyo yung asukal.
Love, love.
Yes, pamlakan nila. Alo, pag ano, pag may time lang, kami nakakadayo.
Yan.
Kakastart lang namin, Tita Joy Robles.
Hello, Joylyn Benson. Ben.
Ayan, nanonood habang gumagawa ng juice.
Ben ba yan? Benson, gano'n? Joylyn. Ben.
Anong juice yan, Ma'am Gilda? Mukhang masarap yan juice mo, ah.
Juice colored.
Juice ko lang.
Juice na colored? Anong...
Sabi mo kasi manahimik. Yes.
Yan, wag na nga.
Hola, Sir Edmond. Long time, ah.
Permisan muna natin si ano.
Yes, sobrang saya kahapon. May naninipa eh.
May naninipa.
Melly Godinez, magandang hapon.
Ganda.
Madilim ba yung ilaw ko? Big, ba't di niyo bigay sa akin yung isang ilaw?
Ba?
Yung mga viewers ko, nagrereklamo, dilim daw na sa akin.
Oo nga.
Sa inyo, sobrang linaw.
Hayaan mo, walang ilaw yung classroom mo.
Saglit lang.
Ayan o.
Oo.
Tignan nyo, si Noy.
Ra, ra, ra.
Guys, ayaw niyo, ayaw niyo na.
Ayaw namin. You know, ginaganon kami ah.
Guma gumaganti, rar, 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 rar daw. oh, sarado mo na.
Wow! Enjoy, Ma'am Marilyn!
Sarado mo na.
Hirap ang buwis. Sayang bunot.
Hindi pa sinara.
Jaja, hello! Vegetable and fruit, sarap niyan, Ma'am Gilda,
Oh.
Ah, straight.
healthy ah.
Ayun.
Do A So, hello!
Hello, Arlene.
Shout out!
Yeah.
Janice Abuado, Ara Jane, hello, hello everyone!
Iya, pumasok sana yung ano niyo, oh.
Vilma Soriano.
Yung dress niya. Yan.
Gusto niyo pa yun, boy.
Josefina Harlego ng Toronto, Canada.
Paragos mo pala yon boy.
Paragos lang yan.
Hello po. Good morning sa'yo dyan, ma'am. Madaling araw na pala dyan.
Hmm, 4.
<laughs> Ayan, Bardagulan.
Sige nga.
Round 1.
Ah. Oo kasi.
Eh, mali.
Kung hindi niyo bigyan ng ilaw, kayo yung mga viewers.
Ra, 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 ra. Bala ka dyan, boy.
Guys, sinakasar nila ako. Rar, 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 rar daw, oh.
Vi Visit, pinadalawang ikot ko na nga. <laughs> Dalawang ikot na yan.
Isa pa sana. Yes pa yung gusto ko eh.
Isa ba?
Sasama ako.
Magandang hapon po, Ma'am Jessica Ramos, Monica
Taas ko pa, boy.
Pinagbigyan ko na sa isang ikot
Adopon.
Corby, yung isang ilaw.
eh.
Ra, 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 ra.
Padaan niyo sa ilalim. Hindi, may extension dyan eh.
Bibilin yung kanya.
Hindi, bigyan niyo sa kanya to.
Sige, bigyan mo na.
Oh, ayan oh. Dali mo sa kanya.
Itong Kirby na to eh.
Oo, daming alam eh.
Oo. Saan? Dito mo madam.
I am charging.
Hmm.
Ayan guys ha, ginawa na yung ilaw.
Tutok mo sa kanila.
Kumuha na ako spotlight.
Cut.
Sarap na lunch niya eh.
Nainggit ka no?
What's in the box?
Nice.
I don't know.
Julius Mahumot, shout out po kay Ruel Guod. Yan, thank you Ma'am May Bandola. Palike po ng live ni Pandoy.
Mm, siya.
Oh, excuse.
Ma'am Christina Giltendes, magandang hapon.
May palaka.
<laughs> Si Burger yung huhuli. Mabilis lang naman ata hulihin yun eh, yung hito.
Ano, Nako, nagluluod na din ang signal mo, curves.
Saan ka ba, Ma'am Lisel?
Ah, wala na ba yung signal ko? Sige lang, Harold, Kuya mo.
Annalesa Bangkido ng Batangas.
Hirap ng best.
Hello
Yes,
Hello,
po.
Jeric.
Panday.
Buti meron dito.
Thank you, thank you. Sir Archie, Sir Ryan.
Ba, draw mo na.
Napadraw niya.
O, sa'yo yan.
Ano yan?
Dodraw ko na to pag di nyo sinapawan.
Huwag diet mo.
Pero, mm. Eh, sagasa.
Mami B, diet muna please.
Sagasa. Ah. Ano ba gusto niyo merienda?
Si Kirby.
Yan.
Ano, Ma'am Joy, bago tong cards.
Saan yun, Ma'am Lisel?
Nasa kanya lahat ah.
Bago tong cards.
Ma'am Lani Reyes.
Yee, sagasa.
Ano po, hindi pa naman. 26 minutes pa lang po sila naglalaro.
Ba mag-draw si Burger.
Jeffrey Santos, shout out.
<laughs> Nakatago yung dalawa nyo.
Dada, shout out sa'yo.
Isa na lang yan.
mm
Bullshit, binigyan ako.
ah, sige Bella, gusto ko yan. Pag nasunog, pag nasunog mo si Parrot five times may prize ka. <laughs>
Annalisa, shoutout sa iyo from Davao. Yan.
Basta sunog lang, Bella ah.
Ingat ka sa Davao, ah.
Basta sunog lang ah. Hindi, kahit di manalo o da, manalo ako.
Hello, Ma'am Rosemary Tagumpay. Magandang hapon.
Ilan yung curves?
Ito.
Ito.
Bro.
Oh, na yan. Alam, alam na alam ko na sinuutoy niya. Alam ko na yan.
Inuutoy niya, no?
Sinuutoy niya. Hindi rin. King pa oh, yan oh.
Matalino si ano, <laughs> si eto alam eh, nagtitinginan yung dalawa eh.
Sinuutoy niya. Oo.
Draw, draw mo daw.
Draw, draw, draw. Lul.
Lul.
Walang ganon.
Walang... Alam na namin. Alam na namin galawan mo, Paudoy.
Tongits na siya. Yung queen mo, alam ko na yun.
Inuto ko si Wargi eh. Hindi mo alam mauto.
Nasapaw ka, kaya nga hindi nga kita sinapawan ulit eh.
Yeah.
Kasi kay Kirby rin.
Ang tawag dito, hanap, hanap ako mak, mak ano, ah, ang tawag dito, Asian.
Siyempre, hindi pwedeng hindi si Pandoy ang unang hindi, ano,
Yung iba.
Maria Fe Miranda, hello.
mapapaw.
Paudoy, sabi na naman na Paudoy.
Ganda pa naman ng cards.
Puta.
Dapat talaga si Pandoy ang makakauna
Pinapakita mo yung cards mo.
Hindi, tataguan ko sila.
niyan.
Tatago.
Oo, para hindi nila alam. Yung iba ah.
Wala naman nagsasabi ng cards mo.
Hindi, bahala sila, napati.
Oh, hindi na Mr. Permis. Paudoy na. Ara Jane, hello.
Pinanindigan niya na po talaga yung Pandoy.
Siyempre, yung mga hindi nakakita, tatago natin. Yung mga nakakita lang. Alam na nila eh.
Ah, Amina Surat, hello po. Ganda pa naman ng cards, no?
Oo.
Walang araw na hindi na napaw. <laughs> Everyday na lang.
Ano yan, pampabenas.
Hindi.
Hi, Ma'am Maria Fe Miranda.
Hindi ko nahabol eh.
Si Miss Bella nagpapa-unmute daw. <laughs>
Nagpapon.
Wala, hindi ko na-unmute. 30 minutes lang.
30 minutes lang naman yan, sabi mo.
Maghintay mo lang. Pag nag-ingay ulit siya, gagawin ko isang oras. Yun na yung pangontra ko sa kanya.
Hindi mo.
Hindi na siya makakapag-comment. Buong giorno. Kaya pa.
Ayan. Samal.
Yes, Ma'am Gladys.
Nagpapa-queen?
Ano po?
Ah, nagpapa-queen na diamond?
Joker po pamado sa 4.
Alam na alam.
<laughs> Ah. Yan, kunin ko yan.
Ah.
Yes, Queen the Diamond!
Isa.
<laughs> Hindi ko bibigay yan. <laughs>
Puta ragis niyan.
Hmm, sagasa.
Wow, Desiree! Thank you sa pakulay.
Queen na Diamond.
Hi, Miss Marivic.
Celebrate their first super on a live stream. Yes, thank you, thank you. Super chat ata to. Wow, thank you sa inyo, guys.
Hmm. Queen na Diamond. Just, Jack.
Yan, okay na ba? Kita na ba?
Jack.
Daming hinuhula nito, tapong ka na. Ang tagal.
Bigay yung Queen na Diamond.
Bibigay ko na?
Hmm. Celebrate good times, come on. Thank you, thank you, Desiree. Desiree.
Yan, magandang hapon po sa lahat.
Okay.
Alfonso Villain.
Saan niya dadalhin yung Queen na Diamond?
Hello.
Ewan ko lang.
Sayang Pandoy.
Ewan ko sa'yo.
Saan niya dadalhin yan?
Ewan ko lang.
Kinokontrol niya.
Oo, saan niya dadalhin yan? Hindi ko naman, hindi naman niya makukuha na sa akin yung ano.
Alfonso Lapus pala. Alfonso Lapus, watching here in Alberta, Canada.
Thank you, thank you.
Hello to my family there in
Bente.
Ang bente.
Caloocan. Kobe Beauty Japan na sila Rachel Russell at Marcelino.
Yan, ang linaw! Ang linaw!
Sa akin, parang, parang photoshoot.
Langya ako, ginawa mo kaming manok ah.
Ang linaw!
Parang
Sisiw, pinailawan.
Yan.
Pinadalawang ikot ko na, wala pa rin sumama.
Yes, solo ko ngayon. Wala si Budang. Na ano eh, medyo nabasag yung eardrums ko
madilim sa akin eh. Usog natin.
Iyan mo yun ang usog mo
Hmm,
kahapon eh.
dito.
hindi, hindi. Yan.
Yan.
Ayan. Pwede na.
Hi, Ma'am Maris.
Yan.
Nagdadalaga na si Borgie, hindi na nag-iingay. <laughs> Nagdadalaga. Oo, wala na rin kaltok sa lamesa yan, Sir Edmond.
Anong kaltok? Ah, kaltok yan.
Rosalie Pingo, good
Okay na ba guys?
Hmm?
afternoon. Ang naglalaro po si Pandoy, Fahad, and Curbs.
Hmm.
Hi, Ma'am Joy Robles. Magandang hapon sa'yo.
Alanganin pa to guys.
Test Repair. Hello, magandang hapon.
Nagsarili ka, Borgie?
Oo, hindi niyo
Hindi.
Oh, hindi, hindi.
naririnig yung boses ko kahapon,
Hindi.
Ah, may sapaw ka, no?
no?
Hindi.
Hindi. Pinasok niya na lang.
Mark Mark de la Cruz.
Hindi siya nagsarili.
Kaya ng pagtiisan. Hindi pwedeng pinagtitiisan lang. Gusto ko yung ano, fulfilling sa feelings nyo.
Sino mo siya?
Pwedeng pwede niyo po ngayon i-bash si Curbs. Masaya kasi siya today.
Ay, bash.
Sobrang saya niya today. Iba ang saya niya.
Hmm.
Consolacion Rubino, magandang hapon. Danya Reyes. Kaka-start lang po, Ma'am Danya.
Ah, maganda kasi yung phone nila eh. Gmail Bal Baltar. Maganda kasi ng phone nila. Tapos ayaw pa nila akong bigyan ng ilaw. Ganyan itong mga to. Babash pa. Tignan mo si Moy, babash pa daw ako.
Naka-joker yung king.
Shout out po sa inyo dyan, Ma'am Army Arellano sa Japan, sila Rachel, Russell at
Ginaganyan nila ako.
Naka-joker yung king.
Marcianila. Yan, enjoy po.
Hindi, sige. Bigay tayo.
Sige po, Kidlat Tahimik, enjoy.
Nagsarili ka, no?
Hmm.
Oo nga, Ma'am Maricar eh. Yes, syempre po, ano, Miss Jaja. Babae po ba kayo or lalaki?
Pumasok siya.
Ang saya, di ba, Ma'am Mar? Masaya naman kahit maingay. Nakakamiss din talaga si Budang.
Eh, pati kami.
Hindi ko rin kukunin.
Nakontrol nga sa akin, no?
Oo, inaantay ko eh.
Hindi ko rin kukunin. 1, 2, 50. Okay, hits.
Hmm. Boy control!
Yun na lang yung puro ko, shit in diamond. <laughs> Wala na akong puro, wala pa akong joker. Di ko kukontrolin.
Probinsyano Igorota Channel, hello po. Magandang hapon.
Gusto ko doon, star.
Wow, grabe naman yun. iPhone 17. iPhone 16 lang.
Jessel Lavadia, hello.
Grabe.
Yan.
16 lang.
Oo, iPhone 17.
16 lang.
Wag naman iPhone 17, iPhone 16 lang.
Parang maraming absent ngayon na.
Medyo madilim dito sa akin eh.
Roberto Figuracion,
Medyo madilim pa rin.
Wow.
attendance check. Magandang hapon sa'yo.
Miss Sena nandito na, oh.
Madilim eh.
Roberto.
Ito siya guys.
Yuki.
Si Jaja, no? Luma na yan, boy.
Hi, Ma'am Belia. Yan, palike po ng live ni Pandoy. Pa-share na din kung pwede niyo pong i-share.
Wag!
Ito yon.
Normel Bagod,
Ano nangyari?
Hello.
hello. Yes po, nag-ano daw po kasi eh.
Eh, sinoutout na nga
Nandiyan na
Nag,
kita nga ni.
po yung leg ni ano, Pandoy, oh.
nawawala-wala daw po kanina kaya nag-relive siya.
Curbs, 30 curbs.
Thank you, thank you, Sir Gerald, Ma'am Veron. Yan.
Hindi pa ako ata dumagdag dito. Knights ba?
50. Oh, nice.
Hindi naman, no?
Ako eater.
Next niya.
Hello, it's me, Maurice. Wala pa din daw like.
Meron na.
Kailangan natin.
Okay na po. Alis lang kayo tapos ano, refresh nyo tapos balik kayo.
Ah, alis kayo tapos lumipat kayo kay Kirby.
Meron na, no?
Oh.
Hello, Ma'am Lorna Luz.
Comment ka nga, Borge.
Yan, enjoy po. Pantanggal ng pagod.
Oh, magko-comment si Borgie. Hintayin nyo.
Hmm.
Teresita Mercado.
Oo, oh, pa-shoutout.
Sinilip yung cards mo.
Hindi.
Ay, oo, nakita niya.
No, hindi. Hindi ko naman tinignan. Anong ginawa niyo sa akin?
Madaya, madaya ka, Borgie.
Hoy, hindi ko na, hindi ko tinignan barahan yan. Anong ginawa?
Madaya po si Borgie.
Kaya pala siya nakasmile.
Kaya pala.
So yun.
Hindi, mali lang yung shoutout ko eh.
Ay.
Oo.
Magkaboses ba sila Edna Gadiano?
Nagpa-comment. Sabi niya, comment ako eh.
Mm.
Siyempre, chance na yun, tignan ko na. Hindi, hindi ko naman tinignan yun guys ha.
Gusto na palitan ko pa.
Baka sabihin niyo, tinignan ko.
Dudes Balbino, shoutout sa'yo kay Tare and Kim ng Hearns Ice Cream.
Hindi ako. Tarik.
Kaka-start lang, yes, Ma'am Lorna, kaka-start lang po.
Jai Dionisio, shout out from
Shoutout kay Joren ng Gentry
Oo.
Occidental Mindoro.
Cavite.
Shout out sa'yo.
Layo naman ng ano, bunutan niyo.
Arsenia Gutierrez, sa inyo na po kami.
Raika Jean, yes. Thank you po sa pag-subscribe.
Yes, thank you, Ma'am Arsenia.
Shoutout sa'yo, Bella po. Bella po, shoutout na sa'yo.
Bea Ferrer, hi Ma'am Bea.
Yes, sinoutout niya na si Bella.
Hindi, ayaw umalis eh.
Bati na sila. Bati na sila.
Hindi, hindi. Hindi yan, ko.
Bati na sila ni Bella.
Ba baka nandiyan si Boss B.
Oh.
<laughs> Huwag ko sisirain.
Hi, Yaniteng.
Visit gusto rin.
Sa ano, sa kanila.
Stephanie Ba, hello po. Bella Lucas, yan.
Sisirain ko sana eh.
Pandoy.
Baka nandiyan si Boss B.
Uy, may nag-send sa akin. Kumukulay na yung screen ko.
Yes! May nagpapa...
Thank you, Ma'am Virgo.
Yan, pwede na po magpakulay ha, sa ano ni Curbs.
Wow.
Ayan, alam niya na.
Ilalike ko nga.
mm.
Like.
Alam niya na bakit siya masaya. Brenda Cortez, shout out po.
Ilan yan?
Walang bawas.
Hi, Ma'am Joanne.
Ay, walo.
Ang sarap!
Baka makuha ko yung sagasa ni boss
Sarap.
Eh,
mo.
Wow.
hindi.
Thank you.
Ano, onse.
Thank you, thank you. May pakulay. Thank you.
Kasi may...
Hi, Ma'am Grace Laksamana. Yan, aga nang. Oo nga, Ma'am Lorna.
Ayusin natin bahay ni Curbs. Curbs, ayusin mo bahay mo.
May sapaw ako, no?
Oo, wala na yan.
Wala na, wala na.
Gusto mo na mag-draw? Sunugin na natin.
Depende.
Shout out po sa iyo, Joey
Lalaban ako eh.
Eh, di lumaban ka.
Tolentino. Enjoy po sa panonood. Krung Talde, shout out.
Tawagin ko rin si Boss B. Boss B!
Dalawa.
Ilang para mo?
Jake Slick, shout out.
Apat, ay lima.
Shout out po sa inyo dyan.
Sa kalaban? Dalawa? Dalawa kalaban?
Yes, pinagpapakuha.
Sige nga.
Sige nga, laban din ako.
Cinco.
Hi, Ma'am Roma Tingson. Magandang hapon.
Tres.
Mm, Yan, isa.
Alas na
Melissa Santiago, hello, hello.
Alas. 1, 2, 3, 60, 90, tsaka butas.
Ayusin ko na lang yung ano cut yung
90, tsaka butas. 140.
130. 130. 5 lang ako.
Uy, charge.
Apat lang butas.
90.
Alas ko eh. 90 tsaka 40.
Maglolobat yan. Yan, yan, tama.
Hmm, 130.
130. Kanya dalawa.
Diyan na lang.
1, 110.
110.
Hindi yan. Saksakan ba yan?
Hindi. Ay, oo, dalawa. 110.
dito.
Ayun.
Ayan, dyan.
Boss B!
Magkano yan?
Quadro.
Ay,
Uy, may nagpakulay ulit si Ma'am Raika Jean.
Raika Jean.
Hello, Ma'am Raika Jean ng
Yan yan ah, yen.
Magkano yan, Pandoy?
Japan.
Yes, baby girl mo ako.
Japan, from Japan.
Nandito si Borgie.
Pa-good vibes lang.
Shoutout sa'yo, baby girl.
Magkano yun?
Wow, thank you, thank you.
Oy, magkano yun?
110.
Thank you po sa pakulay, Ma'am Raika.
Hindi ako ginaganahan.
Try nyo din pakulayan yung saging. Baka kumulay din.
Hmm.
Hello guys!
Yes, Ma'am Rama.
Wala, isang salita.
May sena kagad, oh.
Ayan,